Magandang hapon mga idol. Sabi nila, pag ang pusa daw kusang o lumipat sa bahay mo, swerte daw. Yun ang hindi ko pa napatunayan. Ito nga pala yung pusa na ito. Di namin alam kung saan galing to. Lalaki ito mga idol. Lalaki. Kusa na lang siyang lumipat dito sa amin. Kung ang pusa na ito ay dito lang din sa compound namin, eh, kukunin nila ito. Kukunin ito ng may-ari. Kasi nakatambay naman to sa labas ng tindahan ko kapag umaga. Doon siya nakatambay sa harap ng tindahan sa may upuan. Kapag ganitong takip silim na, yan, pumapasok na siya dito sa loob. Hindi nga na ako nga alam. Siguro malayo pinanggalingan ng pusa na ito. Mabait. Mabait siya. Kaya ito, mula nung lumipat dito, pinapakain na lang ni Mrs. to. Dinadalhan ng pagkain dito. Kasi may mga pusa din doon sa bahay. Eh, sigurado nga awayin to. Kasi may pusa din doon na lalaki na ganito ang kulay, saka itim na babae. Mayroon isang anak. Kaya ito ay namamalagi dito sa tindahan kasi doon inaaway siya. Naririnig ko na sumisigaw ito. Sabi ng mga matatanda, kapag daw ang pusa ay kusang lumipat o sa inyo, ay may dala daw itong swerte. Totoo ba yun mga idol? Mayroon na ba kayong karanasan ganun? Kasi karamihan ng pusa, laking bahay talaga o pinanganak talaga sa mga bahay natin. Pero ito, malaki na. Yung kusang lumapit at pumasok dito. Ang pusa na ito. Kapag nagugutom, kinakain niya yung patuka ng manok.
Marami nang nagsasabi, mga idol, na swerte nga daw pag pumasok dito. Kaya meron nga iba eh, alam nila kung paano kukunan ng numero ito eh. Kayo mga idol, bigyan nyo nga ng numero itong pusa na ito. Tatayaan ko sa lottery. <laughs> Malay natin. Meron ganun eh. Marami na akong narinig na ganun. Alam nila kunan ng numero yung mga ganito. Mabait siya. Kabang. Kapag sinitsitan mo to, lalabas din sa labas. Kasi sa gabi, pag nagsara na ako ng tindahan, kapag nagsara na ako ng tindahan, tindahan ito, oh. Mga idol, tindahan yan. Sari-sari store. Pinalalabas ko to, mga alas 9. Doon naman siya tumatambay sa terrace ng bahay ng biyenan ko. Doon sa likod. Sa umaga, dito siya nakatambay sa harap naman ng tindahan ko. Doon. Doon sa harap. Doon may upuan doon sa harap. Doon siya nakatambay. Yan. Ngayon, pumasok siya rito pag nagtakip silim na. Palalabasin ko naman ito ni mamaya pag nagsara na. Yun. Totoo ba yan, mga idol? Na may dalang swerte ito? Mamaya, dadala lang ng pagkain ni misis yan dyan sa labas. Diyan lang yan nakatambay sa terrace ng bahay ng biyenan ko. Kasi walang pusa dyan. Kaya dyan natambayan. Sa umaga nandito ito. Sa loob. Okay, mga idol, God bless. Bye-bye. Maswerte nga ito, sana. <laughs> Bye-bye.